Ang Daigdig Matapos ang Cold War, ang pagkakabuwag ng U S S R. Ang U S S R o Union of Soviet Socialist Republics ay itinuturing na pinakamalaking bansa noon sa daigdig at binubuo ng labinlimang sosyalistang republika. Sa labinlimang estado ay isa lamang ang kumokontrol o pinakasuperior sa lahat, at ito ang bansang Russia. Ang layunin ng republikang ito ay patnubayan ang pandaigdigang polisiya ng C P S U o Communist Party of Soviet Union, kasama na dito ang pagpapalakas ng komunismo sa buong bansa. Nakilala sa kasaysayan ng Soviet Union sina Vladimir Lenin na nagtaguyod ng Marxismo, at sa kanyang pagkamatay ay pumalit naman si Joseph Stalin na isang diktador na dating leader ng Georgian Revolution. Mula noon ay nanatili ang pamahalaang komunismo at nagpasalin-salin sa iba't ibang liderato hanggang sa sumapit ang digmaang pandaigdig. Ang pagbagsak ng U S S R. Ang pagbagsak ng U S S R ay naganap noong December twenty-five, nineteen ninety-one, pitumpu't apat na taon matapos ang Bolshevik Revolution, nang magbitiw si Mikhail Gorbachev at opisyal na tinapos ang pag-iral ng Soviet Union. seven thirty-two P M ng gabing iyon ay ibinaba ang bandila ng Soviet Union mula sa Kremlin sa huling pagkakataon at itinaas ang bandila ng Russia. Ang U S S R ay naging labinlimang malalayang estado na siyang nagdala sa tuluyang pagwawakas sa Cold War, isang hidwaan na tumagal ng mahigit apatnapung taon sa pandaigdigang ugnayan. Ang pagbagsak ng U S S R ay isang komplikadong kaganapan na naimpluwensyahan ng panloob at panlabas ng mga kadahilanan. Ating talakayin ang ilan sa mga pangunahing salik na nag-ambag sa pagbagsak ng Unyong Sobyet. Ang pagwawalang kilos ng ekonomiya. Ang ekonomiya ng Sobyet ay naharap sa mga malubhang problema sa istruktura, kabilang na ang kawalan ng kahusayan, mga pagkabigo sa gitna ng pagpaplano at kakulangan ng pagbabago. Mga reforma ni Gorbachev. Ang mga patakaran na ipinakilala ni Mikhail Gorbachev na Glasnost at Perestroika ay naglalayong reformahin ang sistema ng Sobyet. Ang Glasnost ay isang salitang Ruso na nangangahulugang pagiging bukas, ay isang patakaran na ipinakilala sa Unyong Sobyet ni Mikhail Gorbachev noong huling bahagi ng dekada otsenta. Nilalayo nitong pataasin ang transparency sa gobyerno at lipunan na nagbibigay daan para sa higit na kalayaan sa pagsasalita, pamamahayag at pagiging bukas sa politika.
Ito ay isa sa mga pangunahing bahagi ng mas malawak na programa na reforma ni Gorbachev, kasama ang perestroika na nilayon upang muling pasiglahin ang sistema ng Sobyet. Nagdulot ito ng mga makabuluhang pagbabago sa lipunang Sobyet, kabilang na ang tumaas na pampublikong talakayan ng mga dating bawal na paksa, higit na kalayaan sa pagpapahayag, at sa huli ay nag-ambag sa pagbuwag ng Unyong Sobyet noong nineteen ninety-one. Ang perestroika ay isang terminong Ruso na ibig sabihin ay restructuring o reorganization. Nilalayon ng perestroika na pasiglahin ang ekonomiya ng Sobyet at sistemang pampulitika sa pamamagitan ng pagpapakilala ng mga elemento at mekanismo ng pamilihan at desentralisasyon. Nagkaroon ng mga pagtatangka na reformahin ang iba't ibang sektor ng ekonomiya, kabilang ang agrikultura, industriya at kalakalang panlabas. Ang mga reforma na pinatupad ni Gorbachev ay nagdulot ng mga makabuluhang hamon at hindi sinasadyang mga kahihinatnan tulad ng pagtaas ng kahirapan sa ekonomiya para sa maraming tao at ang pangangailangan para sa kalayaan sa mga republika ng Sobyet. Nasyonalismo at etnikong tensyon. Ang Unyong Sobyet ay isang multi-etnikong estado na binubuo ng iba't ibang mga republika na may natatanging kultura, linguistiko at makasaysayang pagkakakilanlan. Ang mga tensyong etniko at ang mga reforma ni Gorbachev ay hindi sinasadyang nagpalakas ng loob ng mga kilusang nasyonalista, lalo na sa mga estado ng Baltic, Ukraine at Caucasus. Ang kawalang tatag sa politika. Ang mga pagtatangka ni Gorbachev na reformahin ang sistemang pampulitika ng Sobyet ay humantong sa pagluwag ng kontrol ng Partido Komunista at ng sentral na pamahalaan. Lumikha ito ng vacuum ng kapangyarihan at nagbigay daan para sa paglitaw ng mga alternatibong puwersang pampulitika, kabilang ang mga grupo ng oposisyon at mga kilusang nasyonalista. Militar at geopolitical na mga hamon. Ang Unyong Sobyet ay humarap sa makabuluhang militar at geopolitical na mga hamon, kabilang ang pakikipaglaban sa armas sa Estados Unidos, magastos na mga interbensyong militar sa Afghanistan at silangang Europa, at ang lumalagong panggigipit para maging isang demokratiko. Krisis sa ekonomiya at kakapusan. Ang ekonomiya ng Sobyet ay nakaranas ng matinding kakapusan sa mga kalakal ng pagkain at pangunahing pangangailangan dahil sa kawalan ng kahusayan sa produksyon, pamamahagi at paglalaan ng mapagkukunan. Nagdulot ito ng kawalang kasiyahan sa publiko at nasira ang tiwala sa sistema ng Sobyet.
Ang pagbagsak ng Eastern Bloc. Ang pagbagsak ng Berlin Wall noong nineteen eighty-nine at ang kasunod na pagbagsak ng mga rehimeng komunista sa silangang Europa ay nagpahina sa impluwensya ng Unyong Sobyet sa rehiyon at lalong nagpahina sa pagiging lehitimo ng sistemang Sobyet. Ang tangkang kudeta ng nineteen ninety-one. Isang grupo ng mga opisyal ng Partido Komunista ang nagsagawa ng kudeta laban kay Gorbachev sa huling pagsisikap na mapanatili ang Unyong Sobyet. Nabigo ang kudeta, ngunit lalo nitong pinahina ang sentral na pamahalaan at pinabilis ang pagkawatak-watak ng U S S R. Ang mga implikasyon ng pagkakabuwag ng U S S R. Ang pagbagsak ng U S S R ay may makabuluhang implikasyon sa loob ng dating mga republika ng Sobyet at maging sa buong mundo. Narito ang ilan sa mga pangunahing implikasyon. Ang pag-usbong ng mga malalayang estado. Ang pagkakabuwag ng Unyong Sobyet ay humantong sa paglitaw ng mga independenteng estado sa mga dating teritoryo nito. Labinlimang independenteng bansa kabilang ang Russia, Ukraine, Belarus, ang mga estado ng Baltic at iba pa ang lumabas mula sa pagbagsak ng U S S R. Marami sa mga bagong independenteng estado ang nagsimula ng transisyon mula sa centrally planned economies tungo sa market-oriented system. Ang paglipat na ito ay nagsasangkot ng privatization at liberalisasyon ng kalakalan at pamumuhunan, at mga reforma na naglalayong itaguyod ang pagnenegosyo at paglago ng ekonomiya. Binago ng pagbagsak ng Unyong Sobyet ang geopolitical landscape na humantong sa pagbabago ng power dynamics at alyansa. Sa pagbagsak ng Unyong Sobyet, ang mga bagong independenteng estado ay nagmana ng malawak na nuclear arsenals. Ang mga pagsisikap ay ginawa upang lansagin ang mga ito, pigilan ang kanilang paglaganap at isulong ang mga kasunduan sa pagkontrol ng armas. Ang pagbagsak ng Unyong Sobyet ay may implikasyon sa pandaigdigang ekonomiya, kabilang ang mga pagbabago sa mga pattern ng kalakalan, daloy ng pamumuhunan at mga merkado ng enerhiya. Nagbukas ito ng mga bagong pagkakataon para sa mga kumpanyang kanluranin na ma-access ang mga dating saradong merkado sa dating bloc ng Sobyet, habang lumilikha din ng mga hamon na nauugnay sa paglipat at pagsasama ng ekonomiya. Ang Daigdig Matapos ang Cold War, ang pagkakabuwag ng U S S R.